Mm, yan.
Ay, hanggang doon.
Yung pader niya.
Mm, yung pader na nga hanggang doon. Mga kapitbahay yan. Mga pader ng kapitbahay.
Sa akin din yun, naibenta ko yun nung pagka-graduate ni Ubit. Kasi ang akala ko makakasampa sa bathroom. Eh, may thirty thousand na doon na ibigay sa agency. Kaya lang. Nagbigay ako ng thirty thousand. Hindi naman naka...
May mga mangga.
Ayan, dito nanggagaling yung tangka.
Namumulaklak na, oh. Mga ano rin sa likod. Papung sa ganun.
Kuha na mo na yun.
Malay ko, ikaw na.
Hawakan mo lang ng ganyan, kukuha ko pa ng isa. Para malinaw. Oh. Dahan-dahan lang. Ganyan lang.
Ganon.
Huwag masyado magalaw para makita. Pagsalita ka, maririnig yan. Hello, hello.
Hello, ito yung lupa. May mga bahay. Ito maluwag hanggang dito sa bakod, pag ganon.
Subdivision kamo yung...
Subdivision ang likod. May mga puno pa ng mangga, oh. Oh. Tatlo ba? Tatlo? Tatlong puno ng mangga, guyabano. one hundred sixty yata ito, ano, ate.
Ilan nga yung kabila?
Lahat yan dalawa nasa one seventy ata.
Nasa one sixty, one
one seventy.
one seventy.
seventy. Ito, yung mga bahay, oh. Nasa iyo yan, kung tatanggalin mo. Pero bahay na siya, may bahay siya.
Ganito kalaki yung nasa harap eh.
Oo. May bahay siya, oh. Tapos, ayun.
Ready for up and down.
Pwede to up and down. Mayroon na, yung isang bahay dito, mayroon na abang. Pa, pa second floor. Ayan, oh. May abang na siya, oh. May ilaw, may tubig. Hanggang dito yan si ano. Ito. Ay, ito. Hanggang dyan, oh. Ayan, oh. May abang na, oh. Oh.
Tapos pag gano'n, nandun yung hospital ng Lying In.
Ayan. May abang na siya pa second floor, oh. Yung isang bahay. May bahay na siya. Maluwag pang bakante sa likod.
Tabi! Tabi na!
Ito yung daan, oh.
Ay, hoy.
May kapitbahay na malalaki ang mga bahay. Baka sabihin ito. <laughs> Mga kapitbahay yan, mga kapitbahay. Ito yung daan, oh. Kalsada. Maluwag din yung kalsada. Kasi binidyo rin pala. Dalawa.
Para titignan niya kung ano.
Ipapasok namin sa computer.
Ah.
Kasi nasa Japan ang bibili nito.
Pero ito tatanggalin kasi ililipat.
Oh.
Bubong na.
Ayan. Nga hanggang doon.
Internet yan. Napakalakas ng internet yan.
Mm-mm.
Walang internet dito.
Ano? Nakuha mo.
Oh. Simula doon, pag ano, hanggang doon.
Dito.
Pwede ka mo up and down, ready to up and down. Ayan, oh, may abang na, oh. Yung isang bahay. Oh, patayin mo na to.